Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig. Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Ang kanyang buong katawan ay naging siyamnapu't siyam at walumput isang multo, na mahirap makilala sa pagitan ng totoo at mali. Pagkatapos, lahat ng walumput isang figure ay sumugod patungo sa Han Sanchen, sa kondisyon na halos mahirap makilala, walumput isang ilusyon, ang bawat figure ay agad na tinamaan ng labing walong palad, bawat isa ay puno ng kapangyarihan, dala ang kapangyarihan ng isang dragon, at sumuntok sa laman. Sa pagkakataong ito, nagkagulo na naman ang kabilang panig dahil sa panandaliang pagsiklab ng kakaibang baka, isang grupo na wala pang isang daang tao ang naiwan at kinatay ng kakaibang baka. Han Sanchen, gusto kong mapuksa ang buong hukbo mo. Sa oras na ito, ang ikatlong elder, na may suot na pulang dugong aura, ay nagpaputok ng kakaibang pulang ilaw ng direkta mula sa kanyang mga mata, at lumipad patungo sa Han Sanchen, na binugbog at nasugatan. Go to hell, Yanyo. Boom! Nang bugbugin si Han Sanchen to the point na hindi na siya makalaban at humihingal, biglang tumama si Han Sanchen sa likod ng pulang multo. Gusto kitang mamatay. Sa kaguluhan, direktang sinunggaban ng ikatlong elder ang lalamunan ni Han Sanchen, na parang umiinom ng dugo, at umungal, pinalipad si Han Sanchen at tumama sa lupa. Boom! Nagkaroon ng isa pang malakas na ingay, at ang buong katawan ni Han Sanchen ay binasag sa lupa ng ikatlong elder, na naging sanhi ng paglipad ng alikabok saglit. Patayin! Go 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 go! Biglang, sa sandaling ito, biglang dumating ang mga sigawan mula sa labas, at pagkatapos ay makikita ang mga watawat na kumakaway sa labas. Biglang nagpanik ang mga tao sa loob, at kitang-kita rin ang pagkataranta ng grupo ng mga tao na sumalakay kay Han Sanchen at Wei Niu. Halatang sa mga oras na ito, hindi nila inaasahan na may biglang umatake mula sa likuran nila. Fenji. Ah, biglang, nang ilang eksperto ang nagulat at lumingon, isang lalaking parang Diyos ng digmaan ang biglang bumangon sa likuran nila, pulang dugo ang buong katawan niya, bagamat may galos siya, nagagawa niyang iwagayway ang kanyang kamay at direktang nagmula sa likuran ang isang makapal na apoy, sinalakay nito at tinamaan ang hindi mapag-aalinlangan ng mga master, na paulit-ulit na tumili.
Halika, ipaglaban mo ako hanggang dulo. Marahas na sigaw ni Han Sanchen, at muling nag-ipon ng enerhiya para direktang salakayin ang mga master sa field. Anong, dot ang lalaking ito, dot ang, gagawin? Ang pangatlong elder, na nag-aakalang siya ay nagpahayag ng tagumpay sa pamamagitan ng pagbagsak ng Han Sanchen sa lupa, ay walang ideya sa oras na ito kung paano si Han Sanchen ay napakasama sa alabok na siya ay bumangon, at na siya ay napakalikot na hindi niya namalayan. Si Han Sanchen, na kumawala mula sa kontrol at lumipad patungo sa grupo ng mga tao, ay ganap na nalilito. Nang makita si Han Sanchen, na ang buong katawan ay nag-aapoy sa pulang dugong apoy, na direktang sumugod sa kanya, ang pangalawang elder ay bahagyang napatay din, habang papalapit si Han Sanchen sa kanya, mas lalong lumaki ang apoy sa kanyang katawan, lalo siyang nagmumukhang isang malaking bowl ang apoy, na direktang lumalapit sa kanya. Damn, what the hell kind of move is this? Ang pangalawang matanda, na kalmado at kalmado habang pinapanood ang pag-atake ng bowl ang apoy, ay nakasimangot din sa oras na ito. Kasabay nito, direkta din niyang naramdaman ang epekto ng isang orihinal na kapangyarihan, at kahit na, kahit na hinuhusgahan mula sa kanyang maraming taon ng karanasan sa pagsasanay, ang orihinal na kapangyarihan na ito ay napakahusay. Paanong ang sino man sa mundong ito ay talagang magkaroon ng gayong mahiwagang kapangyarihan? Maaari bang ang apoy na ito, itong, purong primitive na kapangyarihan, ay ang reincarnation ng isang Diyos? Paano kaya ito? Ito ay hindi umiiral sa lahat. Kung, kung mayroon akong ganitong uri ng walang kamatayang kapangyarihan, paano ako maglilinang dito? Angal niya sa ayaw niyang puso. Sa loob ng maraming taon, naisip niya na iba siya, gayunpaman, ngayon lang niya nakilala si Han Sanchen, isang lalaking may purong kapangyarihan, na bigla niyang napagtanto na siya ay talagang wala sa lahat, siya, ang taong talagang pinapabore ng Diyos. Walang makakatanggap na ang iba ay mas mahusay kaysa sa kanilang sarili, at siya ay talagang pareho, lalo na ang taong ito na higit na mas mahusay kaysa sa kanyang sarili, sa harap niya mismo. Hindi, hinding-hindi ko hahayaang mag-exist ang ganyang tao sa tabi ko. Malakas na sigaw ng pangalawang matanda, at biglang bumitaw ang isang itim na lilang liwanag mula sa kanyang mga kamay, at pagkatapos ay mabilis na naging bola ng kulog at kidlat sa kanyang mga kamay. Lahat sumasabog. Sa oras na ito, si Han Sanchen, na nakatingin sa malaking electric ball na mabilis na umabot sa laki ng kalahating football field, ay hindi nang ahas na magpabeya, at ipinakita ang kanyang pinakamalakas na kakayahan ng sunod-sunod.
Isang atake, dalawang paraan, tatlong paraan, apat na paraan. Halos agad-agad, halos subconsciously inilunsad ni Han Sanchen ang kanyang sariling mga tunay na pag-atake patungo sa electric ball. Ang electric ball ay dumating na may putok. Ang napakalaking heatwave wind ay mararamdaman ilang metro ang layo, at lahat ng bagay sa paligid ay nasusunog sa temperatura. At ang malaking electric ball na iyon, lahat ay tumama sa Han Sanchen sa oras na ito, lumilipad na buhangin at mga bato kung saan man ito dumaan, at yumanig ang lupa. Ang ilang mga kaaway sa kasamaang palad ay nahuli ng dagat ng kuryente, at sila ay sumisigaw sa matinding paghihirap, at ang kanilang mga katawan ay lumipad kung saan-saan. Lian Hua, kunin mo ang munting alipin at umatras, makakayanan natin ito. Sa kabilang dulo, sumigaw ang kakaibang baka at nagkumpas ng kamay. Isinara rin ng Lotus ang pintuan ng bato sa itaas ng may oras, na naiwan lamang si Han Sanchen at ang sarili nito sa kalawakan. Gayunpaman, alam din niyang hindi sila makakapagtagal. Sinulyapan niya si Han Sanchen sa di kalayuan, ang kanyang katawan ay ganap na natatakpan ng dagat ng kuryente, at hindi niya makita kung ano ang nangyayari. Gayunpaman, mula sa paghinga sa labas, naramdaman niya na ang digmaan doon ay umabot na sa sukdulan nito, at ang kapangyarihan ay napakalakas na ang mga tao ay nakakaramdam ng takot. Gayunpaman, alam din niya na ganap na hindi niya kontrolado ang makialam dito. Fuck me. Hindi huminto ang mga tao sa panig ni Wayne Yu, at habang nagsisimula na ang kabilang panig, hindi rin sila bibitaw sa kanilang panig. Boom! Na sinamahan ng isang malaking pagsabog, pagkatapos na maalis ang alikabok at usok, ang lahat ay inilantad. Tara na, hindi ka ba magaling makipaglaban? Bumangon ka na. Sa oras na ito, ang lugar ni Han Sanchen ay ganap na wasak, walang bakas ng purong lupa sa lupa, may mga maitim na marka sa lahat ng dako matapos mabigla, kahit na ang mga bato sa lupa ay halos nabasag sa slag, syempre, marami ring bangkay ng mga kaaway na aksidenteng nasugatan, at maging ang mga bangkay ng ilang master. Ang ilan sa mga masters na nakaligtas ay nakatayo sa isang sulok ng sementeryo, tahimik na nanunood mula sa malayo, lahat sila namumutla at halatang gulat na gulat. At ang pangalawang matanda na nasa himpapawid ay hindi napigil ang bumuhos ang bahagyang malamig na pawis sa kanyang noo. Kahit na siya ang naglunsad ng pag-atake, sa sandaling iyon, ang lahat ay sobrang nakakatakot. Kung maliit lang ang electric ball, parang naghahadges ng higanteng explosive pack, kung ito ay malaki. Ito ay tulad ng isang extraterrestrial meteorite na bumabagsak mula sa langit at tumama dito ng malakas. Kahit saan ka magpunta, walang buhay na natitira. Kung hindi lang siya nagkaroon ng napakaraming subordinate ngayon, si Han Sanchen ay naging mas walang prinsipyo o nagreserba ng higit na kapangyarihan para atakihin siya ng mag-isa.
Natatakot ako na hindi siya makakatakas tulad ng ginawa niya ngayon. Hindi nito maiwasang ipaalala sa kanya ang lahat ng matinding laban sa kanyang buhay, kahit na may mga pagkakataon na siya ay malubhang nasugatan, hindi sila nakakagulat gaya ngayon. This time, he really tried his best, without any reservations. Sa sementeryo sa oras na ito, nakatingin sa mas malalim na dulo ng electric ball, may isang nakakagulat na malaking bangin na naiwan doon, at sa dulo ng bangin, may isang lalaki na tahimik na nakahiga. Wasak na ang lahat ng damit niya, pero buti na lang at buhay pa ang lalaki, pero patuloy na umaagos ang mga putok ng dugo sa sulok ng bibig niya. Kung maglakas loob ka, bumangon ka, Han Sanchen, hindi mo ba masyadong kaya? Nang makita si Han Sanchen na nakahandusay sa lupa at hindi makagalaw, sa wakas ay nailabas na ng ikatlong elder ang kanyang galit sa sandaling ito. Natalo ang general. What the hell, what did you say? Say it again if you dare. Galit na galit ang pangatlong matanda sa labis na paghamak ni Han Sanchen. Ang ikatlong elder, na medyo wala sa kontrol, ay lumipad pababa sa isang iglap at direktang hinila si Han Sanchen pataas, na may matinding tingin sa kanyang mga mata. Han Sanchen, sinasabi ko sa iyo, ngayon, ikaw ang aking talunan. Naiintindihan mo, alamin mo. Ngumiti lang ng mahina si Han Sanchen, huwag kang mangarap dito. Once na naapakan kita, tatapakan kita forever. Ikaw, intindihin mo, sa buhay na ito, hindi mo kailangang umasa na hihigitin mo ako, hahahahahaha. Ay, ay, gusto ko, gusto kitang patayin, ah. Ang pangatlong elder, na lubos na nagalit ni Han Sanchen, ay nagpakawala ng galit na dagandong, at pagkatapos ay pinaikli ang malakas na nakakagalit na kapangyarihan gamit ang isang palad, at direktang nakatutok sa Han Sanchen. Tumigil ka! Sa malamig na sigaw, ang pangalawang elder ay direktang bumagsak mula sa langit, at ang zinki sa kanyang mga kamay ay biglang gumalaw. Bagamat galit ang pangatlong elder, kontrolado siya ng tunay na enerhiya at naigagalaw lamang ang kanyang mga mata, kaya't nakatitig lamang siya kay Han Sanchen ng sobrang galit. Pangalawa kuya, ako, hoy. Kinawayan ng pangalawang matanda ang kanyang kamay para senadoryasan ang ikatlong matanda na huwag nang magsalita pa. Pagkatapos, bahagya niyang tinapik ang alikabok sa kanyang katawan, iwinagayway ang kanyang kamay, at direktang iniwan ng buong katawan ni Han Sanchen ang kamay ng ikatlong elder, at pagkatapos ay diretsyong bumagsak sa lupa. Huwag kang mag-aksaya ng oras, hayaan mong lumabas ang kakaibang baka at ang iba pa.
Iiwan kita ng buong bangkay. Haha, kalokohan, dahil lang sa hindi ka umiihi at tumingin sa salamin, at gusto mong itago ang buong katawan ko, sa tingin mo mananalo ka talaga. Si Han Sanchen, na nakahandusay sa lupa, ay malamig na saway sa paghamak. Bastos ka, mabaho ba talaga yung bibig mo? Agad na humakbang ang pangatlong matanda na galit na galit. Ngumiti ang pangalawang matanda, hinaranggan ang pangatlong matanda, at sinenyasan siyang huwag matuwa, at pagkatapos ay ngumiti ng mahina kay Han Sanchen, "Anak, walang silbi ang pagiging matigas, sa kalagayan mo ngayon, ano pa ang magagawa mo?" Ha, bakit, hindi kung fu ang sinasabi mo? Ikaw, galit na galit ang pangalawang matanda, saan nanggaling ang ganyang lalaki? Ang galing talaga niyang manlay ng mga tao sa mga salita niya. Let's get straight to the point, Han Sanchen, let's have a good time, susuko ka ba o hindi? Nang makitang napalingon ang kanyang pangalawang kapatid, natanong na lang ng ikatlong matanda sa kanyang sarili. Kahit ano, imposible. Kung patuloy kang magsalita kahit na nalalapit na ang kamatayan, binabalaan kita, Han Sanchen, huwag mong isipin na walang mangyayari sa amin kung gagawin mo ito, kung hindi ka sumuko, madali tayong makapatay ng ibang tao. Are you threatening me? You go ahead and kill me. It doesn't matter if I die, but it will take time para manghuli ka ng ibang tao, mas mabuting bilisan mo, kung hindi ay malapit na ang mga sundalong hipon, mariing umiling si Han Sanchen. Han Sanchen, sumunod ka sa akin. Biglang, sa sandaling ito, ang kakaibang baka ay biglang bumangon, bago pa malaman ni Han Sanchen kung ano ang nangyayari, itinapon na ng kakaibang baka ang kanyang kaaway, nahulog mula sa langit, at direktang binuhat si Han Sanchen sa kanyang likod. Pagkatapos, gumalaw ang kakaibang baka, at direktang tinakpan ng sinag ng liwanag ang Han Sanchen. Libo-libong kuto ng baka, go! Lumingon si Han Sanchen at nakitang nanginginig ang kakaibang baka, at hindi mabilang na mga kuto ng baka ang umuuga sa katawan nito. Ingat ka! Sumimangot ang pangalawang matanda, bilang eksperto, paanong hindi niya malalaman na may kakaiba sa kutong baka na ito? Gayunpaman, gaano man siya kabilis, nahuhuli lang niya ang mga taong nasa harapan niya, halos sa pagtalbog pa lang nila, ang mga kuto ng baka ay umabot din sa lupa sa isang iglap, at pagkatapos ay sumabog. Boom! Ang apoy ay sumisikat sa langit. Itong patay na baka, Diyos ko! Sumimangot ang pangalawang matanda, at hindi niya maiwasang makaramdam ng galit. Ito, paanong ang kakaibang baka na ito ay mayroon pa ring mga mahiwagang kapangyarihan matapos itong bugbugin ng napakatagal. Sa pagtingin pa lamang sa kapangyarihan ng kuto ng baka ngayon pa lang ay makikita na ang kakaibang baka na ito ay di hamak na mas malakas kaysa sa inaakala nila. Buti na lang, lagi itong kinubkob, kung kakaunti lang ang haharap sa kanya, hindi maiisip ang kahihinatnan.
Ano pa ba ang ginagawa mo? Habulin mo ako. Nang makita ang kakaibang baka na direktang tumatakbo sa labas kasama si Han Sanchen, ang pangalawang elder ay hindi nang ahas na pabayaan ito, kailangang patayin ang gayong salot. Kung hindi, kapag nakatakas na ang dalawang ito at may mga karapat-dapat na sundalong hipon na umalalay sa kanila, babalik sila. Dapat ay mabigat na problema. Walang pagpipilian, dapat siyang patayin. Sa oras na ito, ganap na hindi pinansin ni Wei Nio ang mga sundalo sa labas at galit na galit na kinubkob siya. Inalagaan lamang niya ang nasugatang Han Sanchen, umaasa sa sarili niyang katawan para bahagya ng iwasan ang lahat, saka siya nagnganga ng ngipin at inakay si Han Sanchen, tumakbo papunta sa labas. Saan tayo pupunta? Naghahabol pa sila, do we really want to go to such a place as planned? Han Sanchen, you have to really think about it. Hindi maiiwasan, nakapag-ayos na ako ng mga tao ng maaga, kung magtatagumpay tayo ay depende sa oras na ito. Ngunit ito ay isang masamang lugar sa kagubatan pagkatapos ng lahat. Masamang lugar. Oo, sa gitna mismo ng kakahuyan, kanina pa ako. Ang masamang lupain ay orihinal na nayon sa kabundukan, ito ay isang malaking lambak sa mga bundok, napaliligiran ito ng mga bundok, ang lugar na ito ay orihinal na medyo komportable at isang paraiso, gayunpaman.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!